Ayun mga Pacific, at uh, habang tayo ay naglalabigar ay sinibaran si Kuya Ruben ng ano uh, sa, sa kanyang hila-hila. Ay medyo malayo pa po yung tansi at hindi pa natin nakikita. Ayun, halos ma, ano, maupos po yung nylon nung kanyang pulunan sa hila-hila. Oh. At uh, tinulungan po ni ng ating isang kasama na si Pareng Jim.
Ay, lagnat.
Ayan.
Lima libo.
Ayan po, oh.
Batang!
Halos maupos.
Kaya mo raw.
Halos maupos yung tansi.
Sa pa na, sa pati. Malapit na. Konting minuto lang ito. Hindi ka konting oras.
Ayan, bibirahin na ni Pareng Alvin. Bibirahin ang ganso.
Uy!
Na, ginamit na one thirty.
Malapit.
one thirty.
Mga
Si Pare Torto naman ang pinakamalaki, panalo.
Salamat.
Kay Don T V.
Yan nga po yung pinakamagaling namin ito sa lampinero sa ari lang ilaw. Three layer. Three layer ang ano, parang ano, liempo.
Dapat tayo sa unahan.
Ay, tumirik na.
Ito sa una, sa una, sa una, sayang yan. Ayan, uh, binira na po ni Pareng Nonoy.
Tropang nunoy na bumiraw.
Kung gusto sa unahan pa.
Sonang pa. Doon sa dulo.
Ayan, uh, nilipat na po dito sa una. At uh, delikado po doon sa ilisi, mga Pacific, baka mailisi.
Ano ka sa dulo? Ano? Ayan ang mga katropa. Tingnan natin, tinry natin yung case ng ating ano, ng camera kung maganda ang pagkakakuha.
Ako ako ko palaw.
Ayan. Ba, kakay may pakulong kantuan ah. May kantuan.
Kung lutang lang yung ganyan, hindi naman.
Ayan na, ayan na.
Nylon. Shout out, ang init.
Ano ito takay-takay mo pare?
Shout out sa Oh. Meron pa po yung plus yan. May tangay-tangay na pamain. Yan po yung kanyang anting-anting. Yan. Ganyan po pag nagbibira, nagtatangay talaga ng pain. Na, napanood nyo yung nag-viral. Ganyan, may tangay din ano. Pamain na yan. Hindi to. Ogo mo. Shoutout nga pala kay Kuya Buboy.
Wala na, wala nang gumang-guma.
Ayan. Wala na, gumaguma pa yan.
Walang kalabas-labas.
Kailangan diyan, tawas.
Ayan, mga Pacific, uh, malapit na po.
Kunti na lang.
Ayan, malapit na, malapit na.
Ah, dito na isla oh. Tara. Yan, shoutout nga po pala sa mga bago nating followers at subscriber.
Siyempre sa ating mga team katropa.
Ana. Ayun, Pacific, oh, sibol na po.
Ayan. Sibol na.
Ano, Brad? Ilagay mo dyan yung toyo.
Ay, ay, ayan. Ayan, nilaglag na yung sibol.
Sibol na.
Hindi na dapat niya, kapit na yan.
Luway na.
Ilan?
Ayan, kaya
Ang ganun na yun, ano, ano, Para na itong dilawan.
Ah, lumambot na.
Utang na.
Ay, bayan na, wala, maitim.
Ayan na, oh. Ay, barilis. Barilis nga.
Barilis ano?
Barilis yan, oh, yun, oh.
Ayun, namuti na.
Barilis, eh, makalaki. Ayun, kapasipik, oh. Ayan na po, nangingintab na, oh.
Ay! Wala nang patagadaan. Pag mga sisi ay.
Nariinis, oh.
Barilis.
Nga, oh.
Taas.
Ay, ayan, namuti na mga katropa.
Ay,
Nay.
ay, wala bang sisiyan?
Ayan na.
Yan.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na, Pacific, ayan na po, malapit na.
Ay, malaki.
Kaunting kimbot na lang, ibibi, malapit na.
Ayan na.
Ah, kaibigan.
Ay, mga katropa, malaki oh.
Ayan na po.
Yan, dahan-dahan lang ha.
Ayan.
Paikutin mo lang. Sige lang.
Ayan na. Konti na lang.
Eh, bibigay lang yan.
Bumaba sana yung ano, no. Yan, isang ikot pa.
Bas, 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 bas.
Isa pa, isa pa. Ayan na.
Ayan mga Pacific, ayan na po, Pacific. Malapit na po, malapit na po, malapit na po, malapit na.
Pa, isang ikot pa.
Sige na, lumapit ka pa.
Bayan na! Abot na! Abot na!
Tira pare!
Bayan na!
Ayun! Woo! Ayun, salamat.
Ati yan na. Isa!
At binigay rin.
Hoy!
Ano ka Pacific, nadali na.
Sinampan na diretso. Grabe ang laki.
<laughs>
Ayan mga katropa.
Ah!
Ayan mo, may giangat.
one thirty!
Ayan pa! Ayan pa!
Ah, dali na!
Isa pa! Ayan pa!
Ah!
Ayan pa! Isa pa! Ayan na!
Ano Pacific, at nadali na po.
Ayan ang laki.